Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang batikang aktor na si Nonie Buencamino. Malalaman niyo dito ang tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, paano kaya sila nagkakilala ng kanyang asawa, at ano kaya ang napakasakit na pagsubok sa buhay na kanilang naranasan bilang mag-asawa. Makikilala niyo rin dito ang kanilang apat na anak at ilan sa kanilang mga anak ang sumunod sa kanilang yapak. Malalaman niyo rin kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera at magkano kaya ang kanyang unang sahod. At masisilip niyo rin dito ang ilang bahagi ng kanilang bahay sa Tagaytay at ang kanyang mga sasakyan. Ang Filipino character actor na si Nonie Buencamino na may tunay na pangalan na Anthony Buencamino ay ipinanganak noong Nobyembre dalawampu't walo, isang libo siyam na raan animnapu't anim sa Maynila. Noong high school siya, naalala niya na nagkaroon siya ng pagkakataong sumali sa isang banda, ngunit mas pinili niyang makipagsapalaran sa pag-arte sa mga stage plays. Sa college ay nag-aaral siya sa Ateneo de Manila University na kumuha ng kursong Interdisciplinary Studies. Siya ay may kapatid na si Nonong Buencamino na ipinanganak noong Abril uno, isang libo siyam na raan limampu't anim sa Manila rin. Ang kanyang kapatid na si Nonong ay isang kompositor at producer na kilala sa Jose Rizal, Panaghoy sa Suba at sa Muro Ami. Tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, ang aktor na si Nonie at ang kanyang asawa na si Shamaine Centenera ay unang nagkakilala sa teatro sa C C P's Tanghalang Pilipinos Tagalog Production ng A Man for All Seasons, kung saan gumanap sila bilang mag-asawa. Sa panahon na yon, ang aktres ay bagong guro sa U P at ang aktor naman ay nag-aaral pa ng kolehiyo. Si Shamaine ay kasama sa theater group sa Dulaang U P at si Nonie naman ay galing sa Repertory Philippines na isang Filipino theater company. Nang nabalitaan ng aktor na may audition, ay nag-audition siya at nakuha siya sa isang play at ang aktres naman ay nakuha din at doon sila nagkakilala ng lubusan. Pero wala pa silang relasyon sa panahon na yon kasi may kasintahan pa ang aktor sa panahong yon at ang aktres ay may ibang lalaking nagustuhan. At sabi nila na sila ay magkaibigan lamang at mahilig silang magkwentuhan, kung saan hindi sila mauubusan ng kwento pag magkasama sila. At mas madalas ang kanilang pagsasama sa unang Asian Theater Festival na Tanghalang Pilipinos Florante at Laura, kung saan si Nonie ay isa sa cast at si Shamaine ay ang stage manager. Sa madalas na pagsasama nila ay inamin nila na nagustuhan na nila ang isa't isa. Ang aktor ay dalawamput tatlong taong gulang sa panahon na yon at ang aktres naman ay dalawamput limang taong gulang. Dahil may kasintahan pa ang aktor, kaya kailangan niyang pumili. At ang pinili ng aktor o ang nanalo sa kanyang puso ay ang aktres na si Shamaine at naging magkasintahan sila.
Sila ay ikinasal noong isang libo siyam na raan at siyam na pu at ang kanilang pag-iibigan ay nagbunga ng apat na talented na anak, dalawang lalaki at dalawang babae, kaya kilalanin na natin ang kanilang apat na anak. Si Sarah Delphine ay ang panganay at isang actress gaya ng kanyang mga magulang. Ilan sa mga pelikula niyang nagawa ay Anatomiya ng Korupsyon, Instant Mommy at Bambanti. Siya ay unang napanood ng kanyang mga magulang sa stage, kung saan isa siya sa cast sa summer workshop sa Los Baños noong grade six siya. Siya ay nag-aaral ng sekundarya sa Philippine High School for the Arts at sa kolehiyo naman ay sa University of the Philippines na ang kanyang major ay Theater Arts. Si Gregorio Martin ay isang computer engineer. Siya ang sumugod sa kanyang kapatid na si Julia sa hospital dahil sa pagpapatiwakal nito at mas pinili niya ang pribadong pamumuhay. Si Jose Antonio ay isang film score composer. Nagtapos siya sa University of the Philippines bilang isang summa cum laude. Isa rin siyang dive instructor at tumulong siya sa pagtuturo ng scuba diving sa mga mag-aaral sa U P na nasa ikalawang taon hanggang ikalimang taon. At si Julia Louise ay ipinanganak noong Disyembre lima, isang libo siyam na raan siyam na siyam at lumabas sa pre-noontime series na Oh My G at pumanaw noong Hulyo pito, dalawang libo't labinlima sa edad na labinlima. Sinasabing depresyon ang naging dahilan ng maagang pamamaalam ni Julia. Kaya't si Shamaine ay ang isa sa mga nangunguna sa pag-advocate ng better mental health care and awareness dahil sa paglisan ng kanyang bunsong anak. At dun lang nila nalalaman kung ano yung pinagdadaanan ng kanilang anak sa pamamagitan ng mga diaries at sa artwork na tinago nito. Alam niyo ba mga Meg na ang favorite ng actor sa musical ay Hagibis Medley? Ang kanyang unforgettable movie ay ang Midnight Dancer noong isang libo siyam na raan siyam na pu at ito ang kanyang first major supporting role. Ang kanyang unforgettable T V show ay ang Walang Hanggan noong dalawang libo't labindalawa at ang kanyang unforgettable theater work ay ang Ginintuang Bayan noong ikasyamnapu't siyamnapu. Sinabi ni Shamaine na ang kanyang asawa na si Nonie ay ang kanyang personal acting coach, dedicated father, passionate about his acting craft, her inspiration, and brings her closer to God. At higit sa lahat, ang dahilan kung bakit tumagal ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa ay dahil ang Panginoon ang sentro ng kanilang pagsasama. Tungkol naman sa kanyang karera, ang aktor ay nagsimulang nagtrabaho sa teatro noong nineteen eighties, kung saan ang kanyang sahod ay three thousand pesos kada buwan. Pero dahil hindi kasya sa kanilang mag-asawa ang sahod na ito at may mga anak na rin sila, kaya humanap sila ng iba pang pagkakakitaan para lumaki ang kanilang sahod.
At nilimitahan nila ang kanilang paglabas sa teatro at ilang sandali ay talagang huminto sila sa theater scene. Sabi ng aktor na nakaramdam siya ng katangahan sa pagpilit na kailangan niyang magsakripisyo at kumita ng malaki para sa kanyang pamilya. Samantalang ang pangunahing bagay na nakapagpasaya sa kanyang pamilya ay ang kanyang kaligayahan at hindi ang pera sa bangko. Hanggang napunta siya sa karera sa pag-arte, kung saan siya ay nagtatrabaho sa dalawang leading T V networks na A B S C B N at G M A seven, na makikita siya sa teleserye na Ikaw Na Sana na ipinalabas sa G M A seven. Sa sumunod na taon, ay isa siya sa cast ng A B S C B N's primetime drama series na Saan Ka Man Naroroon. At pagkatapos ng Kapamilya show na ito, ay nagkaroon siya ng bagong proyekto sa Kapuso Network na Habang Kapiling Ka. Siya ay nagtatrabaho rin sa media conglomerates sa nakalipas na labimpitong taon o higit pa. Dahil sa kanyang galing sa pag-arte, ay nagkaroon siya ng maraming mga proyekto, mapatelevision man o mapapelikula. Ang ilan sa kanyang mga pelikula ay ang Rizal sa Dapitan, Milagros na nanalo bilang Movie Supporting Actor of the Year, Jose Rizal, Bagong Buwan, A Mother Story, Heneral Luna na nanalo bilang Best Supporting Actor, Miss Granny, Family Matters at iba pa. Ang ilan naman sa kanyang teleserye ay ang Ningning, F P J's Ang Probinsyano, My Super D, The Greatest Love, The Better Half, Asintado, Huwag Kang Mangamba na nanalo bilang Best Actor in a Supporting Role, Love, Die, Repeat at iba pa. At ngayong dalawang libo dalawampu't apat ay makikita siya sa romantic drama film na Un-Happy for You bilang si June at makikita rin siya sa television drama action series na F P J's Batang Quiapo bilang si Marcelo Macaraeg. Ang mag-asawang sina Nonie at Shamaine ay nakatira noon sa Los Baños ng walong taon at ngayon ay nakatira na sila sa Tagaytay. Kaya silipin na natin ang ilan lamang bahagi ng kanilang bahay. Ang actor ay may mga sasakyan din gaya ng Mitsubishi Montero twenty eighteen Model Feet na nagkakahalaga ng mahigit one point two million pesos. At may iba pa silang mga sasakyan na hindi nila isinapubliko para na rin sa kanilang kapakanan.